Sugatan ang dalawang indibidwal na sangkot sa banggaan ng dalawang motorsiklo sa bayan ng Villasis. Kinilalang mga sangkot na motorista na isang singkwenta y uno anyos na lalaki, construction worker, residente ng Villasis na nagmamaneho ng Honda T M X one five five Mio motorcycle at twenty-two anyos na binata, residente ng Santo Tomas na nagmamaneho ng Yamaha Aerox M C. Batay sa investigasyon, parehong binabagtas ng mga sasakyan ng direksyong pakanluran. Ang Vehicle one ay nasa unahan ng Vehicle two. Sa pagdating sa lugar ng insidente, si Vehicle one ay liliko sana pakaliwa mula sa outer lane papunta sa inner lane nang aksidente siyang nabangga ni Vehicle two mula sa likuran. Nagresulta ang aksidente sa mga sugat na tinamo ng parehong driver na, na agad silang dinala sa ospital para sa mabilisang paggamot. Samantalang mga sasakyang sangkot ay nagtamo rin ng mga sira sa kasalukuyan na inaalam pa ang halaga ng pagkukumpuni habang dinala na ang mga ito sa Villasis Municipal Police Station para sa karagdagang disposisyon. Patuloy pa ang investigasyon sa insidente habang pinapayuhan ng mga motorista na mag-ingat at sumunod sa mga batas trapiko upang maiwasan ang mga aksidente. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero five, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!